Welcome home, Mama!
Martin, nakauwi na tayo sa wakas.
Ma'am, ako na ha?
Ako na, sir.
Ma'am, ako na.
Ay!
Hindi mo kailangan ng best friend. Boyfriend ang kailangan mo. At ako yun.
Tapos ng papel ko sa buhay ni Princess. I already served my purpose.
Lungkot naman nun, Migs. Hindi naman siguro ganun.
Ay! <laughs> Ah, ah, tita! Nakakatawa to.
Nakakatuwa naman talaga itong batang to eh.
Tita, thank you po. We're glad to have you back. Namiss po namin kayo.
Kayo rin naman, na-miss ko rin kayo eh. Pero thank you ah, kasi yung friendship nyo with Princess hindi talaga nawala. Hindi niyo siya pinabayaan habang wala ako. Tsaka kung kaya, sana hindi magbago yun.
Oo naman po, Tito. Forever and ever.
Promise yan ah.
Promise.
Gumigising kahit na mahagip ng pag-aalala. Pagtapos ng ulan, may darating na kalayaan. Iyong pagmasdan, bahaghari ay daraan. Oo, tuloy lang sa pagtakbo. Narito ako, sumasabay sa'yo. Oo, itaas ang iyong noo. Sundan mo lamang ang iyong puso at papadyak hanggang sa dulo. Papadyak hanggang sa dulo.
Alam mo, tingin ko nakakahalata na yun si Tita Selma na hindi okay si Princess at Miko.
Oh? Ako din nakakahalata na eh.
Ano?
Na inaabuso mo na ako. Bigat-bigat nito.
Dami mo namang reklamo. Laki-laki ng katawan mo eh. Para saan yung muscle mo?
Uy, uy, di mo ko personal assistant, no?
Bah, salamat ka nga eh. Pinagbalot pa kita eh. Ano, gusto mo...
Hindi, hindi, teka, teka, wag, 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 wag.
Balik mo na, oh.
Bibit-bitin ko na nga. Ito naman eh.
Reklamo.
Huy!
Toko, may package na naman. Darling, ano naman to? Kailan yan? Di ko nga alam eh. Bigla na lang nandyan yan.
Lagi may package. Sa atin to para malaman natin kung ano to.
Buksan mo.
Excited na ako.
Ano laman?
Hello? Bakit hindi na to Korean foods? Ba't local na to? Naku, di, di ako kumakain ng deported.
Tingin.
Naku, gagalisin na lang muna ko dyan. Oh, ay, wait, wait, there's more.
Ano?
Mili, read it.
Huh? There are seven days in a week, but only one girl who makes me weak. That's you, Millie baby. Kadiri naman to!
Tingin, tingin. Ako, okay na.
Ah!
Babasa.
Millie baby.
Seven more days before I see you again. Ay! <laughs> Seven more ways to show you how deeply my heart has fallen. <laughs> Hala ka! Magkikita na kayo sa loob ng seven days.
Parang ewan.
Paano ba kasi sadako to, ha?
Sada ako, pinagsasabi mo. Alam mo, alam mo, itanan mo na lang kaya ako. Promise, ibibigay ko sa'yo lahat ng take-out ko. Totoo.
Uy!
Halika na, parang hindi na ako mahanap niyan.
Uy! Pas ako dyan! Ano kala mo sa akin easy to get?
Bo?
Baka isipin pa ng parents ko eh, may asawa na ako.
Ha!
<laughs> Kahit ganito lang ako. May taste ako, no?
Ane! Pogi na ito eh, no? Luging-lugi ka eh, no? Halika dito. Halika dito, papugiin kita lalo.
Ano ba?
Halika.
Ano ba yun? Aray ko! Aray ko! Hindi na! Ito naman, nagbibiro lang.
Bibiro.
Okay na natin to.
Mau, sabi ko naman po sa inyo kami na po magliligpit, magpahinga na po kayo.
Wala ka bang sasabihin sa akin?
Tungkol po saan, Mau?
Tungkol sa inyo ni Miko. Alam ko naman na umamin na siya sa'yo pero nalilito ka kung ano sasabihin mo sa kanya. Nak, hindi ko naman alam na hindi pala kayo okay sa isa't isa eh. Ano nangyari yun? Hindi na kayo nag-uusap?
Eh, ewan ko ba, Mau, sa ngayon ho kasi complicated talaga. Yung tipong pag nag-usap po kami, mas lalo lang lalala, kaya buti na pong ganito na lang muna.
Alam mo, sa tingin ko, meron ka lang iniiwasang sagot at meron ka lang iniiwasan na ayaw mo harapin. Di ba? Ano bang sinabi sa'yo ni Miko? Isa lang, di ba? Gusto ka niya. Yun lang. Anak, kung gusto mo si Miko, sabihin mo sa kanya. Kung ayaw mo sa kanya, sabihin mo rin sa kanya. Maaaring madaling sabihin, pero mahirap gawin. Pero yun na kasi yung pinakasimpleng paraan.
Naalala mo, di ba, sabi ko sa'yo, dati, dyan din kami nag-umpisa ni Pau Pau mo. Magkaibigan kami, tapos nung una nga ayoko sa kanya eh. Pero, minahal ko na rin siya. Anak eh, ikaw ba wala ka bang nakikitang ibang anggulo kay Miko? Kahit kailan ba, kahit konti. Wala ka bang nararamdaman na iba sa kanya? Eh, di mo yan kailangan sagutin ngayon. At hindi mo rin ako kailangan bigyan ng sagot. Okay? Basta ang gusto ko, pag-isipan mo mabuti yan kasi baka yan ang makakasave sa friendship niyo.
Eh, sa totoo naman ho kasi, mawala naman ho akong panahon sa mga love-love na yan. Kayo po ang priority ko.
Mm. Na, huwag naman ganyan. Nandito na ako eh. Masyado ko na binuntun sa'yo yung pagtataguyod dito sa mga kapatid mo. Tama na, anak. Ako na magtatrabaho ngayon. Kaya ko na to. Trabaho ko to. Ako gagawa nito, di ba? Kasi promise ko sa sarili ko, magsisikap ako. Talagang lahat gagawin ko, lahat ng paraan. Tapos mag-iipon ako. Kasi gusto ko kayong bigyan ng magandang buhay, anak. Tsaka ng magandang bahay.
Si Mama. Kaya natin yun, Mama. Mararating natin yun.
Hindi, anak. Nandito na ako eh. Ah, gusto ko ikaw unahin mo naman yung sarili mo. Gusto ko ngayon maging dalaga ka. Gusto ko ma-in love ka.
Mo!
Pwede na yun eh. Pwede mo nang gawin yun. Tsaka anak, unahin mo naman yung sarili mo kahit paano. Andito na ako. Ako nang bahala. Okay?
Happy Mau.
Panginoon, salamat po sa kalayaang ipinagkaloob niyo sa akin. Salamat sa second chance na makasama ko ulit ang pamilya ko. Alam ko po ang dami kong pagkukulang sa mga anak ko. Tulungan niyo po ako para maging mabuting ina at maibangon ko ang pamilya ko.
Lord, ang tagal ko pong dinasal sa inyo itong araw na to. Ngayon po, binigay niyo na. Thank you, Lord. Ang pinagpipray ko lang po ay sana magawa ni Mawmaw lahat ng hindi niya pa nagawa. Matupad pa rin po niya yung mga pangarap niya sa buhay. At sana rin po, wala nang makapaghihiwalay sa amin ng pamilya ko.
Lord, simple lang po ang prayer ko. Sana po makapag-provide ako ng needs ng family ko, lalo na kay Mawmaw. Ayoko na po maging pabigat sa kanila. Ako po yung lalaki sa pamilya, pero ako po yung iniintindi nila. Lord, gusto ko lang pong alagaan ang pamilya ko.
Thank you po, Lord, kasi complete na ulit ang family namin. Kahit po hindi kami masyadong close ni Mawmaw, alam ko pong happy sina ate at kuya na kasama na ulit namin siya. At happy na rin po ako. Pero sana po, Lord, sana po. Please, wag pong malaman ng friends ko na ex-convict po si Mawmaw.
Amen! Tulog na kayo. Good night na ha.
Night, Mawmaw.
Good night.
Love you, Mawmaw. Tulog na tayo. Halika na, Mau.
Nga pala yung area map, kailan mo balak simulan?
Ah, ginagawa ko pa. Busy ako eh. Aalis tayo dito sa Singkusing. Pagkatapos ng map assignment.
Ah, yung pala yung plano mo. So hanggang kailan mo balak i-delay yan, ha? One more week, one more month, one more year? Oy bro, hindi mo pwedeng gawin yan forever, ah. Tsaka, eventually, kailangan mo sabihan si Princess na tapos na ang docu mo. And you have to leave Singkusing, okay?
Leave Singkusing. Actually, tama ka eh. Sa Singkusing lang naman ako aalis eh. Pwede ko naman dalawin si Princess. So actually, wala naman talagang problema.
Alam mong may problema.
Princess needs someone right now, okay? Especially, wala na si Miko sa tabi niya. And I will be that someone. Lalo ngayon, wala akong competition.
Sige po, sir.
Mm. Sir.
Sige, go lang. I'm on a diet.
Oh, okay.
Um, anyway, Wes, how's the map assignment going?
Uh, sir, um, I'm still working on it pa. Medyo maze-like kasi yung Singkusing eh.
Well, you better rush because you have a new assignment.
Really? Sir?
Yes. In Cebu.
Sir, ba't niyo ko i-assign sa Cebu?
I don't understand your reaction. Hindi ba uh, dati gusto mong madestino sa isa sa mga provincial offices natin? Uh, ano na bago?
Ah, sir, hindi ko pwedeng iwan yung dad ko. He's... he's sick.
Kung ganun, kailangan mong kagatin ang offer ko sa'yo. Mas malaki ang allowance na makukuha mo dun sa Cebu. Malaking tulong yun sa'yo at sa dad mo. And besides, this is Madam's order. Sige na. Pagpatuloy niyo yung pagkain niyo. Ha?
Sige po, sir.
Good morning, my princess! Good morning, mga anak!
Oh. Ah, kinabahan pa naman po ako. Na-late na ako nagising. Bangon! May almusal na agad, Mau!
Siyempre, anak, huwag ka nang kakabahan magmula ngayon dahil pwede ka nang gumising araw-araw kahit na late.
Hmm?
At masanay ka na kasi ako na ngayon ang bagong reyna ng kusina!
Aba! Grabe naman yan. Ah, pakasarap naman talaga ng may mau-mau sa bahay.
Ha?
<laughs>
Siyempre naman. Kayo pa ba? Hindi ako pwedeng hindi magluluto para sa inyo.
Oo, oh, kalika, bumangon na dyan. Andoy.
Mga paborito niyo to.
Sakto. Miss ko na luto ni Mau.
Eh, ako din eh. Papakain kami nito, Mau. Oh.
Sige lang, kumain talaga kayo na kumain.
Dahan. Yo!
Yan. Ayos lang na.
Yep.
Yan, oh. Oh, kahit na ubusin niyo pa to.
Yo.
Wala pong pandesal?
At pandesal ba ang gusto mo, anak? Papabili tayo ng pandesal. Nak, si Mang Salva, pa- may panaderya pa rin?
Uh,
Opo, kaso hindi niya na kailangan magpabili, Mau. For sure, magdadala naman si Kuya Miko. Busy nga pala siya.
Sige na, kain na kayo, ha?
yun. Salamat, Mau.
Busog ng mabuti.
Papo.
Sorry ate, kalimutan ko mag-away pala kayo.
Shh. Diyan, kumain ka na lang. Yeah. Up. Okay. Mau, ako na po maghatid sa kanila.
Ay, hindi. Sasama ako. Ayoko kasing mapagod ka kakapadyak. Tapos baka pulikatin ka pa. Anak, ayoko yun.
Pero man si Mau, hindi na po kami bata. Tsaka halos dekada ko na po itong ginagawa. Okay na po yan. Kaya namin, Mau.
Oo nga po. Ising-isi na po yun kay ate.
Mm.
Pasensya na, anak, ha. Alam mo, ang tagal ko kasi nawala. Kaya pakiramdam ko, mga baby pa rin kayo. Bata pa, ganun.
Kaya na po, Mau. Huwag na po kayong mag-alala. Dapat mag-relax ka na lang, Mau, eh.
Ay,
Mm.
Yung...
Mau.
Oh! Uy, ano to?
Sige na, Mau, eh. Medyo malaki yung nakuha ko po dun sa racket, kaya gamitin mo na muna yan, Mau. Konti lang yan.
Ang, nak, ayoko, ayoko. Hindi dapat. Gamitin mo yan sa kung anong kailangan mo. Huwag mo akong bigyan yan. Okay lang ako.
Ito naman si Mau mo, ang daming sinasabi. Mau, kakalabas mo lang kaya sigurado ko na gusto mo ulit tanawin ang Singkusing, kaya <laughs> libutin mo na, Mau. Walang problema, ha?
Salamat ah. Nahiya ako sa'yo, anak, kasi syempre di ba dapat ako nagbibigay nito sa'yo?
Ayun, Mau, di naman po ako maniningil. Tsaka masaya po ako nakasama ka na namin ngayon.
Promise, babawi ako.
Kahit hindi, Mau.
Hmm?
Sige na, Mau.
Sige na, maliligo na kayo lahat.
Love you, love you.
Love you, love you.
Alis na po kami, ha? Para makikay Mau, Mau.
Ikaw din, ha? Mag-ingat kayo, ha?
Ari, iya.
Mag-ingat kayo.
Di ka wag mag-iingat, Mau, ha?
Kakabay.
Mamaya kung saan saan ka mapunta, baka makapag-date ka pa, ha?
<laughs> Hindi. Hindi ako makikipag-date.
Bye po!
Mamamasyal ako gagala.
Bye, Mau!
Bye-bye. Love you.
Love you po! Ay, sir! <clears throat> Miko, sabay ka na.
Mm.
Late ka na niyan.
Ah, uh, hindi na. Okay lang ako.
Sigurado ka, eh, late ka na.
Hindi, okay lang. Ah, uh, maglalakad na lang ako. Maganda sa heart to. Sige!
Hoy! Miko! Hoy! Miko! Ayos ka lang. Ito pa muna, so.
Ah, uh, hindi na. Meron akong panyo.
Ha? Eh, mukha pang bago.
Ito yung panyo ko.
Eh, ito na lang, oh.
Hindi na nga, okay lang. Ah.
Oh, Miko!
Uy.
Ano nangyari sa'yo?
<laughs> Talsikan ako ng putik nung nagmotor eh.
Oh my God, yucky. Wait, ito na lang gamitin mo, oh. Mm, di sapat yung panyo mo eh.
Salamat.
Sige. Grabe naman yung motor na yan. Walang self-disciple.
<laughs> Okay lang. Nangyari talaga.
Ay, Princess?
Hmm?
Ay, hello. Sorry, di kita napansin.
Di, ayos lang. Sabi ko kasi kay ano, Miko, late na siya kaya sumabay na sa akin. Halika na.
Ah, ganun ba? Miko, sige na, go. Baka late ka na sa work. At saka yung, yung towel sa'yo muna.
Sige. Salamat.
Tara.
Sige.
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 Bye, Miko. Ingat.
Sige na, pumasok na kayo.
Ito, ito, ito. Lagi itong pasaway ito eh.
Oh.
Pasaway.
Yeah.
Ba?
Okay.
Pasok na kayo. Bait ng mga estudyante.
Bayad ko.
Huh? Ito naman, si Sir, para kang others. Okay na yan.
Kunin mo na. Nabala rin kita sa biyahe mo.
Thank you.
Ah, uh, nga pala, kung may kailangan ka kay Aling Selma, magsabi ka lang, ha?
Ito nang nag-aaral tayo, kaya hindi naman tayo ganyan kahaba.
Ingat.
No. Hoy, Sir Miko!
Sir!
Uy!
Musta?
Sir Miko!
Ano?
Linis na na.
Kaya...
Sino naglaban yan?
Okay lang. Na nadumihan lang eh, pero... Malilinis ko rin to.
Sabagay, kung ganyan din yung mukha ko, okay na ako magsuot ng ganyan ngayon po eh.
Okay naman, ano ba?
Gusto mo, ikaw na maglaba, tuloy mo na yung pawis.
Oo, oh, sayang naman yan.
Diba? Tuloy niyo na yan.
Ano? Tara na.
Ah, dalawa. Ah, kuya.
Kani saging?
Ah, ano lang yan, thirty-one fourth.
Miss, magkano dito sa saging?
Ay, wala na ho, may pumakyaw na ho niyan, di na po for sale.
Ay, sig dito na lang po sa
Ay, yan din. Wala na din. Hindi na po for sale. Sorry.
Thank you po. Miss, magkano po dito?
Hello? Hello?
Miss?
Stopin mo ako. Hindi mo ako marinig. Kanina pa ako tumatawag sa'yo eh. Ah, hello? Kanina pa ako tumatawag sa'yo.
Magkano po yung...
Ano yan? Bakit mo hawak yan? Tinda ko yan.
Ay, hindi ho. Nahulog lang po. Pinulot ko lang. Sorry po. Sorry po.
Ah, style mo bulok. Alam ko na yung mga style mo eh.
Hindi ho, miss. Wala naman po akong balak na pagnakawan kayo.
Teka, nakikilala kita. Ikaw ba si Selma Neva? Yung nakakulong na scammer? Nakalaya ka na pala? Akalain mo yun?
Namimiss ko na yung pandesal.
Hmm? Bakit? In, hindi na rin ba nagpapadala?
Natural ba, siyempre, di na, no? Nakakamiss naman talaga. Nakakamiss yung pandesal. Yung kwentuhan namin, yung kulitan namin, yung asaran namin.
Bes, ilang beses na ako nang himasok sa sitwasyon niyo ni Miko, pero hindi ko mapigilang hindi mangialam eh. Mag-usap kaya uli kayo. Tulungan ko kayo, promise.
Bis naman, anong sasabihin ko? Ah, oh Miko, okay na tayo ah. Wala nang problema, back to normal. Kalimutan mo na yun. Ganun. Siyempre, bes, di naman ganun kadali yun, no? Buti nga siguro na ganito na lang muna. Hmm, iwan ko na. Sige, bes, dadalhin ko na itong mga to.
Sige.
Kompleto na to, ah.
Oo. Kaya, Bes.
Ay, ang init. Oo, bes.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
Si Princess ba yun? Uh, ano, may problems?
Oo eh. Kailangan ko mag-isip ng paraan para magkaayos sila. Tulungan mo naman ako.
Ano?
Sige na.
Eh, akala ko hindi ka na makikialam sa kanila. Ikaw ah, kapag ayan, mas lumala pa dahil sa'yo ah.
Eh, hindi ko naman pwedeng hayaan forever na lang sila magkaaway, no? Anong klaseng kaibigan naman ako nun?
Pabayaan mo na sila. Malaki na sila.
Alam ko na! May naisip na ako!
Ang kulit mo rin talaga eh, no? Kung ano man yung naiisip mo, huwag mo nang ituloy.
Bayan? Ikaw yung makulit!
Uy! Uy! Yun!
Doon ka nga! Ang liit-liit mo, bigat-bigat mo eh.
Ay! Oo, makatulak. Harang-harang ka kasi dyan eh.
Uy, tulak ng tulak dyan eh.
Ayos ka lang. Ito pa muna, Su.
Ah, uh, hindi na. Meron akong panyo.
Thank you ah, kasi yung friendship niyo with Princess hindi talaga nawala. Hindi niyo siya pinabayaan habang wala ako. Tsaka kung kaya, sana hindi magbago yun.
Buti may baon kang polo sa desk mo. Sir Miko!
Sir! Kanina pa nandyan?
Hindi, kakapasok ko lang. Kakarating ko lang din. Okay ka lang ba?
Oh! Oo naman.
Pinahanap ka na ng mga co-teachers natin. Ah, may question lang sila regarding sa waste management project. Sunod ka na, ah.
Sige. Sunod na ako sa faculty room.
Sige, Sir Miko. See you.
Sige.
May improvements ba sa lagay ni Dad, Doc?
He's still in state of coma and but his vital signs are stable na.
Pero magigising naman po siya, right?
Hindi ko maigagaranti sa'yo. Obserbahan muna natin siya for at least a week. And hopefully, magdire-diretso na ang improvements niya.
Okay, Doc.
Ah, I suggest, Wes, na dalas-dalasan niyo yung pagdalaw sa kanya. Lalo na pag kinakausap niyo siya, nakakatulong yon. Kasi nakakarinig pa rin naman siya kahit wala siyang malay.
Yes, I will look. Thank you.
Ay, go ahead na.
Gumigising kahit na mahagip ng pag-aalala.
Hindi ba siya yung scammer?
Siya ba yun?
Siya pala yung mama ni Ching Jing.
Sa susunod, Mau, huwag po kayo dadalaw ng walang pasabi, ah.
Ibig sabihin lang nun, Mau, tayo naman magdadamayan dito habang wala siya, di ba?
Oo naman, anak. Isang araw, makakaawala rin tayo sa buhay na ganito.
Hmm.
Oh, nagkasakit ka, sinong sasama sa akin sa event? Wala si Ram, wala si Cassie, wala akong ibang friend.
Oo nga pala. Kasi ang sungit mo eh.
Pero sa mata ng mga tao, kriminal si Mawmaw, manloloko, scammer, Jane!
Sa dulo.